Uy, isang hagis lang. Yan na, lakad na. Hunting ng tilapia, oh, bug. Oh, hagis, ganda ng hagis, mga lodi. Tapos nandito may namingwit. Madami, Dol?
会有很多吗？会有很多吗？一只就够了，一只就够了吧？
Ito?
这样的话很多了。
Yan na, oh. Marami daw huli, mga lodi. Ayan na, tingnan natin kung maraming huli. Ayan na. Ayun na nga, ayun na, mga lodi. Ayun na. Ang dami ng huli. Isang hagis lang, mga lodi. Isang hagis lang. Oh, ang dami.
Oh, bayan.
Oh, ayos.
一个就好了，一只就好了。
Dami huli, lalaki. Budget agad, isang hagis lang.
Isang sako na to kagad, oh.
Ipamigay mo na sa kanila.
Oo.
Yan, napapamigay na, oh. Ano, lalaki. Malapad.
Merry Christmas din sa'yo, Sulit Barbera. Magandang hapon din galing kay
Lalapad, oh. May pambigay na naman sila, oh. Pambigay na naman yan. Ang dami yung ano.
Oh, marami na.
Lalapad yan, Papsi.
Gloves.
Lalapad.
Ako, mga sugat ko yan dito sa tilapia, oh. Hindi rin ako nag-gloves eh. Wow, mamaw. Mamaw. Doon pa sa dulo, Papsi, sa may tulay. Maganda rin doon. Laki.
Laki. Ayun, sako niyo ba yan?
Doon pa eh. Sige, ilagay mo na lang.
Lagay mo lang dyan. Ano, may pang-ulam si Palagupok, oh. Hindi na naman ito bibili. Ang laki ng matipid mo dyan, Palagupok. <laughs> Mga hunter ng tilapia dito. <laughs> Hindi ka ba papasok sa 25, Palagapok?
Sa akin.
Hindi, may magiinom lang kayo niyan, pulutan nyo.
25.
Oo.
Dami ng ano yan, abasto hanggang, Hanggang New Year niya na yan.
Oo.
Kukuha pa ulit sa New Year. Ito. Kukuha pa ulit sa New Year. Pang New Year.
Yan na, hinakot na, lilinisan na nila dun, oh, mga lodi. Lalapad eh.
Balik. Magandang hapon. Blessed Sunday din po. Tidak. Grabe ang lalaki niya.
Lapad eh.
Lalaki na po, mamili, oh.
Ulo pa lang eh, ano na, oh, Palad ko.
Isang kamay na, no?
Ilan pa yan?
Grabe. Ang lalapad niya.
Mga lodi, oh.
Mas malaki na naman to.
Lalaki.
Ang lalaki. Ang lalaki, mga idol. Yan, galing kay Idol Angelo Lugo. Shout out sa'yo, Angelo.
Nandito ba kayo nakaraang araw?
Oo, si Bay. Kasama ko si Bay.
Anong araw yon?
Sabado.
Sabado rin?
Ng
Ah, kahapon?
Umaga, ano, kahapon, ng ano?
Palagapok, hawakan mo nga yung dalawa, Palagapok.
Umaga.
Flex, yan, yung dalawa, yung dalawa, ayun pa yung isa. Dalawa, dalawa, hawakan mo nga. Hindi yan, wag yung maliit. Ano yan eh? Yan.
Grabe.
Grabe, oh.
Yan, hindi nakita yung mukha ko.
Mas maganda kita, oh. Grabe, mamaw.
Mamaw.
Lalapad. Ikaw naman, Palagapok. Baka ikaw yung pang 1 million views dyan eh. <laughs> Baka may pang
Iyang chibay ah. Ah, iyang chibay. Ah, namata.
Grabe, oh. Kaya mo ubusin yan isang piraso?
Ha? Maybe.
Pag isa ka lang naman, oh.
Oo, pag isa kaya yan.
Eh, yung ano mo, yung babae mo.
Ha? Hindi maubos yan. Grabe ka naman.
Yung nakuha
Babaeng tilapia. Ano ka ba naman? Ang laki. Palinisan mo na dun sa mga apostolis mo. Lalaki eh.
Nakuha pa nga.
Laki ng natipid ni Palagapok. Magkano yan sa palengke yung ganyan? Mahal yan.
Mahal yan. Eh, minsan kailangan natin maging wiser.
Hindi, pag ano ka, tipid-tipid lang, no?
Magandang hapon sa'yo, Sisi. Yan, galing kay Ma'am Elaine.
Kuha ang ano?
Tipid-tipid lang.